Ah, good morning, good morning, good morning mga kagulong. Good morning po at uh, tayo po pupunta na naman ng terminal. Pipila. Another day, another trip na naman si eight eight one three six kagulong. Ayan. Pupunta na tayo ng terminal.
Wala pa sa akin dito.
Grabe baha sa Baclaran.
Para makabiyahe na tayo. Miyerkules ngayon eh.
Baha!
Ha?
Baha! Lumusong ako sa baha.
Ngayon? Ba? Bakit nagbabambaklaran?
Oo, basa yung, basa yung, basa yung medyas ko.
Wala. Wala namang ulan.
Puro ulan.
O kahit na, baha sa gitna. Ang lalim ng tubig.
Ah, baka may ginagawang ano?
Ang lalim ng tubig.
Baka may ginagawang drainage, ano? Kanal, ano? Nawasa. Ayan mga kagulong. Punta tayo sa terminal.
Ko pinang alas dos.
Ayan mga kagulong, terminal na po tayo, terminal na tayo. Another day, another trip na naman po tayo mga kagulong. Alam niyo na, araw-araw natin itong gawain, biyahe.
Umalis na sila, Brad. Nandiyan lang sila kanina, kita ko eh.
Ang biyahe-biyahe na naman po tayo. <laughs> Shout out, sir.
Wala pang signal. Nabusog ka eh. Ba't kalahati lang kinain mo?
Ayoko ko, para
Ayan. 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 Pila na tayo.
pa-injection ako bukas. Sakit ko pa na.
Injection ka?
Oo. May kalmot ako ng... Hindi pala Santa Cruz yan. Santa Cruz ba yung si Tenten?
Oh, Santa Cruz. Oh, yun din Santa Cruz. Yan, paalis na si Tenten mga kagulong, paalis na.
Nasa kaya si Tintin driver niya, ano?
Pares na siguro.
Ha?
Pares na siguro.
Sir. Inang, hindi ko, akala ko driver yan. <laughs> Kapitan.
Ano sir, okay na? Okay. Normal.
Always normal ito, sir.
Yun o. Thank you, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Always take care.
Salamat.
Ayan, pila na tayo.
Bug. Hmm, diba? <laughs> Wala, paano hindi sasakit ang pit kamay niya? Bug!
Idol, magandang magandang tanghali po sa inyo. <laughs> Ano yan? Po.
Kaya, ah, boss, saan ang gagaling mga tornilyo na yun, ano? Palagi tayo natutornilyo.
Sa kalsada.
Hindi, ah, ibig ko sabihin.
Naplatan na naman kayo?
Yan, ba't kami kanina? Aga pa, ginising na ako, seven thirty. Nalusot ko. Shout out muna sir, nandun yung camera. Shout out! <laughs> Thank you, sir. Kunin ko lang yung bagahe ko. Sige po, sige po. Po tayo, dyan po yung ating mga pasahero ngayon, mga kagulong. Tayo po'y paalis na paalis na naman tayo dito sa Pasay five Star Terminal. Salamat po. Ingat, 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 ingat.
Ano yun? Artista lang? Picture talaga?
Pre, may sakit.
Ay, uwi ka?
Nasa kaya pre ah.
Nakukunin niyo na yung bus?
Ah, nakaservice.
Diyan para sir? Wala naman ako po.
Para ano, okay.
Oras na malo?
Hmm.
Ano oras na?
twelve forty-seven.
Ha?
twelve forty-seven!
Saan po kayo, sir? Japan eh. <laughs> Yun lang, layo.
Huli na, Alaminos!
Ah, parte lang.
Sila ninyo ata mamaya.
Alas singko pa lang, nandun kami sa San Carlos. Wala pa.
Kasumpa to.
Alas kwatro pa.
Sakay, ma'am. Papanatuan. Naipon na kasi sila dyan eh. Saan po kayo, ma'am? Hindi na.
Tayo sa Maria Amor, mga kagulong. Basta po, basta.
Basta po.
Maria Amor. Last bus stop na po tayo, last bus stop. Kain na po kayo, C R na kayo dyan. Medyo mababa pa ang biyahe. Ayan, mga pasahero natin dito, mga kagulong. Ayan pa yung ating mga pasahero. C R na po kayo at malayo pa yung bus stop natin na. Alaminos na naman tayo. Ayan, Maria Amor mga kagulong, at tayo magbabus stop muna dito. Kain muna tayo, kakain. Ayan, si sir. Tingnan natin dito yung mga pagkain na masasarap. Masarap lalo na pag gutom. Ayun oh. <laughs> Ayan. Ayan, kain muna tayo mga gulong. Kain muna tayo. Kain, kain, kain. Tapos na tayong kumain mga kagulong. Tapos na, tapos na. Ayan. Shout out, sir! <laughs> Ayan. Tayo po lalarga na naman. Papunta na ng Bolinao.
Yeah. Sir.
Up to ten times stronger and smooth hair.
Kayo. Baka masubsob po kayo pag ito.
Maaari lang ikamatay ang H I V kung hindi magpa-test at uminom ng antiretroviral medicine.
Paalala lang ako, baka may maiwan na gamit.
Walang ibinigay na detalye si Secretary Herbosa, pero ang confirmed Mpox patient daw na namatay ay hindi sa Mpox advanced H I V.
Ito na po, terminal na yan.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido nakatutok, twenty-four oras.
Sige po.
Mismo si Transportation Secretary Vince Dizon, aminadong tila hindi ligtas ang dati ng
Wala pa ata yung anda.
Yung anda, nasa likod po yung anda ha.
Wala pa po, wala pa.
Yung pupunta ng anda nasa likod. Hintayin nyo lang.
May bus anda dyan? May, may bus anda yan, par?
nine seven two eight, nine seven two five, saan ba yung bukod?
Ay, si Sir Eden, nag-text.
two five?
Ah.
Oo, Bolinao no.
Bolinao yun? Dito na boss ang terminal ng Alaminos.
Ah, dito na, Alaminos.
Ayun po yung Alaminos sa terminal.
Wala na Alaminos!
April Fool's Day na kunyari ay nag-hike sa footbridge ng naka-full gear pa. Napuno na rin ito noon ng Consul General ng Netherlands na nakabase sa San Francisco sa Amerika na pruweba daw ito na walang pakialam sa mga pedestrian.
Maganda ka pa sa gabi.
Itong footbridge na ito sa Kamuning, ayon dito sa Department of Transportation, apat hanggang limang
Nasa likod, maestro, anda?
Ha?
palapag, four to five floors
May anda sa likod?
Hindi ko lang alam.
yung uh, katumbas niya ng uh, taas ng building
Sabi ni partner, pero alam ko may ano eh.
Ay, si Rito eh.
Lagi kaming nandyan si ano eh, si Katcho sa likod namin eh.
yung ating pagkukumparahan. Sa gabi, madilim, at kapag umuulan, madulas
Kuminsan sa harap.
Eh, anda naman na ito ito po ba?
itong uh, mga hagdanan na ito.
Anda ba?
Ah, ayan, dito na po tayo sa Alaminos City, Philippines.